Yon! Isang produktibong araw sa ating lahat mga kabisyo sa pagnenegosyo. O, na may nagtanong sa akin, Doc, bakit ba madalas o nagsasara kagad yung mga small businesses? Bakit hindi nakakausad? Alam nyo mga kabisyo, ah, sasagutin ko yan pero eh, flex, naksa, <laughs> flex. Muna itong aking lugar na napapasyalan ngayon, no? Ito yun, no? Kaway-kaway, oh. <laughs> Yun, eh, nandito tayo sa Northern Blossom, Atok Benguet, no? Puro bulaklak, san libo-libong bulaklak. O, balik tayo dun sa tanong. Eh, mga kabisyo, eh, teka, isa pa pala. Yun, no? Medyo makulimlim lang, eh, madilim, eh, maulap. Eh, Mount Pulag na raw yun nandyan. O, bakit ba? Bakit ba uh, nagsasara o namamatay yung mga small businesses? Mga kabisyo, ang keyword dyan sa sagot na yan ay yung salitang kulang. O, apat na bagay ang sasabihin ko, pero puro kulang ang mangyayari ang sagot ko sa inyo. Kulang. O, number one, kulang sa pag-aaral. Kasi hindi na, hindi nalalaman, hindi naiintindihan kung ano ba talaga ang pagnenegosyo, hindi na hindi na kukuha, hindi na hindi na re-realize, no? Walang business plan, no? Hindi hindi iniisip yung marketing, kulang sa pag-aaral, sa product testing, kulang, no, sa pagre-research. Kulang sa pag-aaral, ha? Pangalawang kulang, kulang sa kapital, sa resources, no? Kulang, kapos, kapos ang kapos ang pera, kapos ang yung kapital, eh, hindi alam, hindi alam kung kung anong kakailanganin pera, kaya kapos. Ngayon, nag-iisip ng malaki na negosyo, kapos pala. Nag-iisip ng malaking returns, eh hindi pala maiusad ang operations dahil kulang ang resources. Pangatlong kulang, naku, kulang sa, saan nga ba yun? <laughs> Sa pagmamanage yun. Half-hearted. Picture, picture. Half-hearted, no? Kulang sa pagmamanage, no? Ang ibig sabihin nun, eh kasi small lang, pinapabayaan na lang. Eh sila na lang magbantay. Ah, kasi half-hearted ka na. Hindi mo na iniintindi yung mga nagiging concerns, nagiging problem doon sa, sa negosyo mo. No? Yung mga hindi mo na iniisip, ina-anticipate yung mga posibleng pwedeng mangyari. O kulang sa malasakit. Grrr! Picture, picture. Kulang sa malasakit, no? Kulang sa pagmamanage. Ano ba? No? Ay nako, sasabihin ko sa inyo, kulang sa pananalig sa sarili. Yung confidence. Yung kasama na rin dyan, yung pakikipagkaibigan, yung network, para mas lalo mong makausap mga tao, maghanap ng customers, no? Yung personality mo kulang sa development. No, mga kabisyo, ah, kulang. Marami talagang posible pang dahilan ba't namamatay ang maliit na negosyo. Eh pero sa totoo lang, hindi naman dahilan yan, mapigilan tayo na hindi tayo magnegosyo. Sa halip, unti-unti natin i-overcome yung mga kakulangan na yan para unti-unti natin mapalago ang ating negosyo.
Eh, yan ang susi para yumaman tayo eh, magkaroon tayo ng sarili nating negosyo. Kaya dapat, eh, tiwala lang. <laughs> No? Huwag tayong matakot dun sa mga kakulangan na yan. O sige, God bless ha. Isang produktibong araw sa ating lahat mga kabisyo. Warning yan, warning ha. Sa mga maliliit na negosyo. God bless. Bye-bye.